Uy, katabas, ano yung ginagawa mo? Nagmamadali ka ba niyan sa paglalagari mo? At sa style mo na yan, parang gusto mo nang matapos yung paglalagari mo. At sa nakikita ko, namumula ka na at pinagpapawisan ka na at pagod ka na. Tama ba yan, mga katabas?
Two thousand years later.
Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang malapitan, kumapit ka sa akin.
Oh no!
Shh! Uy! Shh! Shh! Uy! Oo! Shh! Oo, ikaw! Oo! Ikaw! Tama yung ginagawa mo? Tama ba yung ginagawa mo? Alam mo ba yan ginagawa mo? Tama ba yan? Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Yes! Tigil mo na yan. Ituturo ko sa'yo yung tamang paglalagari. So, tara, panoorin mo to YouTube ko, panoorin mo itong vlog ko, and subscribe, watch, and listen. Let's go! Let's go!
Hello, good morning mga katabas, and welcome po sa aking YouTube channel, StreetRider WOODS. Yes! Good morning, good morning mga katabas, and ngayon po sa aking video ay isi-share ko po sa inyo kung paano po ang tamang paglalagari. Yes, tama po yung narinig nyo. Dahil minsan may nagtanong sa akin kung paano ba makakapagputol o magiging tuwid ang kanyang paglalagari. So dahil dyan, sasagutin natin yan sa pamamagitan ng isang video about sa paglalagari. Alam nyo ba, isa sa pinaka-importante na parte o gawain ng karpintero yung paglalagari. Dahil doon nakasalalay din ang magiging kalabasan ng inyong paggawa ng cabinet. Dapat talaga ay tuwid at maganda yung pagdaan ng lagari sa bawat dinaanan nito. Dapat maging maayos. So, ano ba ang inaantay nyo? Let's go! Guys, ano ba yung mga kailangan natin? So, kailangan natin ng lagari. Ayan. Kailangan din natin ng metro. Kailangan natin ng lapis. Kailangan natin ng eskwala.
Siyempre, ruler or kahit anong tuwid na bagay basta kailangan tuwid. So, either bakal or kahoy. At kailangan din natin ng uh, ito, naghanap tayo ng kahoy na mapagpapractice natin para maipakita ko sa inyo yung demo, yung tamang paglalagari. So, let's go guys! So yun guys, ang isi-share ko po sa inyo ay ayon sa aking experience. Sa akin, ang ginagawa ko po, nahanap ko po kung anong side ng plywood yung medyo maayos at tuwid na. Para yun ang magpagbabasihan ko kung saan ako magsisimulang magsukat. And so mga katabas, pag nakita na natin yung side na medyo malinis at tuwid, so yun na yung uh, pagbabasihan natin para umpisa natin ito pagsusukat. At yun nga mga katabas, tingnan din natin kung ano yung likod at yung harap. Yung likod, yung medyo magaspang, at yung harap, yung medyo makinis. Katabas, paalala lang ha, scrap wood lang itong gagamitin ko. So yun na nga mga katabas, gagamitan na natin siya ng metro at saka syempre yung pangmarka, lapis. So yun na nga, yung pagmula ng ating sukat, dun syempre sa side na napili natin na medyo maayos at tuwid na. So halimbawa, dun sa plano, ang sukat ay thirty centimeters. So magsusukat tayo ng thirty centimeters. So ayan guys, thirty centimeters. So guguhitan natin yung tapatan ng thirty centimeters. So pagkaguhit natin dyan mga katabas, ganun din yung uh, sukat natin doon sa baba. Kung thirty centimeters yung sa taas, thirty centimeters din sa baba. So dito naman mga katabas, kinuha na natin yung ating ruler para sa pagguguhit natin. So yan, gagamitin na natin yan. So ganito lang, si, hanapin natin yung minarka natin, yung dalawang minarka natin, itatapat natin itong, itong ruler. Ayan. So pag naitapat na natin, tsaka na natin siya guguhitan ngayon ng ating lapis. And then mga katabas, mag-uumpisa na tayo maglagare. So ganito yan guys. So yun guys, bago tayo ilapat natin yung lagare, hanapin natin yung nilinya natin, yung marka ng lapis. So ayan. So pag nakita na natin yan, itapat natin yung kuko ng ating uh, hinlalaki doon, takpan natin ng kuko yung mismong linya. Ayan. So yan yung parang uh, magiging guide ng lagare kung saan na uh, tatama yung ating lagare. So mga katabas, pag nilalapat na natin lagare, i-sure natin na yung nilinyahan natin o yung marka ng lapis ay hindi tatamaan ng lagare. Dapat nandun lang siya sa gilid mismo ng linya. Hindi dapat siya uh, tatamaan ng lagare. Dapat habang pinuputol natin siya, hanggang sa maputol natin siya, ay yung linya ng lapis o marka na ginawa natin ay hindi mawawala.
So mga katabas, tandaan din natin, yung nasa loob ng guhit, yun yung gagamitin natin na piece. At yung nasa labas naman, yun naman yung magiging scrap or itatapon na natin. So yun guys mga katabas, gaya nga ng sinasabi ko, yung linya dapat hindi siya nakakain ng lagare. Dapat hindi siya tinatamaan ng lagare. So yan, sa pinapakita ko, ay nandun pa rin yung guhit. So medyo malabo lang ang aking guhit pero nandiyan pa rin yan. At isa pang tip mga katabas, no, isang tip sa ating paglalagare. So sa paglalagari po mga katabas, meron pong tinatawag na sistema. Yung uh, paano ba yung, uh, yung paghagod ng ating mga lagare. Kaya ba ay may direksyon o meron ba siyang timing at paano ba yung pagtaas niya at pagbaba. So ito guys, papakita natin. So dyan naman mga katabas, no, pagmasdan niyo po yung aking uh, paghagod ng aking uh, ng paglalagari. So minsan po ayan ay nakahiga, yan naman, minsan naman din po ay nakatao, nakataas. So ibig sabihin po, pag nakahiga po yung ating uh, paghagod, ibig sabihin po ay gumagawa po tayo ng kanal. Yun yung nagiging guide ng lagare. At pag nakataas na po po yan yung ating paglalagare, ibig sabihin naman po ay pinuputol na natin mismo yung kahoy or yung plywood. So parang ganun lang naman yan. Pahiga, kanal, putol, kanal, putol, kanal, putol. So ganun lang naman po hanggang sa matapos yung ating paglalagari. At sa paglalagari mga katabas, hindi kailangan minamadali. Hindi rin kailangan na uh, mainipin ka. Kailangan meron din tiyempo. Kailangan din merong tinatawag na beat o tiyempo. Kasi yun yung magiging ano natin na magdadala ng ating pasensya at magiging masaya yung ating paglalagari. So pakinggan nyo yung uh, hagod ng lagari, merong ano yan, meron kayong marinig na parang beat. At pag malapit na kayo sa dulo mga katabas, so medyo konting alalay na lang po at yung ating lagari po ay bagyang itataas natin at dahan-dahan na lang yung ating paghagod hanggang ang ihagod na lang natin ay yung pinakadulo ng lagari para po maiwasan po yung pagkabungi. So yun guys mga katabas, so, papakita ko sa inyo pag maayos ang ating paglalagari, hindi po natin makikita yung mga marka o dinaan ng lagari. Unlike po pagka di po natin sinunod yung sistema, so yan, kitang-kita po yung uh, dinaanan ng lagari. So yun guys. So syempre para maging mas maganda po yung ating uh, finish ng ating lagari, so dada, padadaanan po natin yan ng liana one hundred or one twenty. So depende na po sa inyo. So paano natin siya pakikinisin.
So yun guys, hanggang dito na lang, and hopefully po meron po kayong natutunan sa aking uh, vlog ngayon about sa paglalagare. Sa lahat po na gustong matuto ng carpentry, madali lang naman. And then hopefully po nakapagbigay ako sa inyo ng idea kung paano po yung tamang paglalagare. So bago po matapos tong video na to, hopefully po ay nakapag-subscribe na kayo. I-click nyo lang po itong subscribe button. And don't forget to like and share my video para din po makashare tayo dun sa iba. So yun lang mga katabas, and thank you very much. Maraming salamat. Don't forget to subscribe, like, and share my YouTube channel, StreetRider Woods. So mga katabas, adios!